Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Sir,
Ay, siya to, ma'am.
tagpila ninyong mangga, sir?
120 ang kilo, ma'am.
Ba,
Tunga ra ba niya ko, sir?
Ito nga, ma'am, no?
ang mahal naman.
Diretso, ma'am.
Kalahating kilo daw sa kanya.
Diyan, ma'am.
Hala nga yung managitunga, sir?
Ito nga, makay mo, ma'am.
Tunga sa kilo.
<laughs> Literal na kalahati.
Nakatama ka, sir?
Ay, grabe na pala, ma'am. Ay, nagpalit eh.
Mahirap din talaga pag hindi nagkakaintindihan. Ano? <laughs> Grabe naman. Pagpahingahin mo na rin yan. Kawawa naman. <laughs> Pinipilit mo pa rin magtrabaho. <laughs> Eh, dapat buti na lang matigas. <laughs>
Nothing beats a Jet2 holiday.
Ah, si Kagura. Volleyball. <laughs> Galing ah. Pwede pala yun.
Tecnologia! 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 Tecnologia!
Para hindi mag-overheat.
Tecnologia!
Ah, concentrate. <laughs> Last ball. Ano yun?
Ginagawa mo. Hindi totoo yan.
Dami naman yan. Sana all. Yun lang. Mali pala na iwasan ang mga pako sa daan. Wala nangyari. Hindi naman ata talaga nabubutas yun.
Bayad po. Bayad po, pasuyo. Hello? Pipi ito? Bayad po.
Paraan na lang talaga para.
Hello, pipi pala to?
Bayad.
Ayaw mo utusan. <laughs> Ah! Lagot ka, idol. <laughs> Huli ka. Di naman ako kolektor. Eh, better. Solo usap lang kami ng jeep ko. Lights off, bukas ng umaga ka na umuwi. Pasyal ka muna. Bili ka ng gusto mo. Uy, sana all. Sinuhulan siya. <laughs> 50 lang. Yung old pa talaga. Yung may tiwala ka sa motor mo, pero sa baha, wala. Pinilit eh. Yun lang. Mas lumala yung problema mo.
No, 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 no.
May pera sa ilalim. Matik nakabili agad.
Okay, next step, tanggalin mo na yung pakpak. Tapos kung nakikita mo yung nasa likod, huwag mong bubunutin yan kasi puputok yan. Pero huwag mo ding ibabalik kasi puputok talaga yan.
Nakabili. <laughs> Tumabog nga.
Sinong nag-alay nitong mga poste? Sinong nag-nibel, ay nag-nylon dyan? Silipin mo nga yan, no? Tignan mo. Oh, wala man lang kamali-mali. Diretsong diretso.
Kala ni Kuya galit na si Foreman. <laughs>
Sorry, sorry.
Eh. <laughs> Akala niya pupasok eh. <laughs> One kick lang. Ah. Ginamitan talaga ng ganun. Ah. Kaya daw pala sumama. Whiskas pa talaga. <laughs> Alam niya rin. <clears throat> Ako. Away ginagmay ni. Lagot na.
Di totoo yan.
<laughs> Yung first time mong nakatikim ng burger.
Ha? Pambira ka lang kumain. Boxing station. <laughs> Hindi nyo kasi nilinaw eh. Gusto ko sa lalaki yung may dimple daw.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Dimple ba talaga yan?
Hi, love.
Nga pala, naiwan ko dito ah.
Diyan lang yun. Check mo.
Yung cellphone to.
Hindi ko alam.
Bakit mo hinagis?
Eh, hindi naman sa atin yun eh. Hayaan mo na yun. Hindi kung ano pa yun eh. Hayaan mo na yun. Hindi naman sa akin yun. Hayaan mo na, may sira araw natin uwi na tayo.
<laughs> Binalikan niya. Ha? Sa kanya pala yun. Wala kalagot ka.
Mo na ba yung gasol?
Nauna pa pala.
Yung tubig.
Oo, nakasara na.
Bintana doon sa taas.
Oo nga, nakasara na.
Ano pa hindi mo nasasara?
Bunganga mo, sara mo.
<laughs> Hello? <laughs> Bumagay sa kanya yun.
Hello! Hello!
<laughs> Pa? Kakaibang babae na. Tira ni Kuya, kinain niya.
Karate chop.
Karate chop.
Karate chop.
Nag-iba yung kulay. Karate chop.
Karate chop.
Wala nagbago. Loko-loko ka rin natin.